Yo, what's up mga idol? For today's video ay uh, trabaho na naman tayo mga idol. So andito ako ngayon sa uh, Lahug, no? Sudlon Lahug ay papunta na naman tayo sa ating uh, workplace. Kailangan din natin ng magtrabaho para naman sa ating uh, mga pangangailangan araw-araw. So mga lahat ng mga gastusin, hindi pwedeng uh, relax-relax lang tayo. Ay kailangan din natin ng trabaho kasi kung wala tayong trabaho, wala tayong kakainin, di ba mga idol? Ganyan talaga yung uh, buhay natin dito sa mundo. Kailangan din natin magtrabaho para magkapera, para makabili ng pagkain, para uh, makabili ng uh, gusto natin, uh, di ba? So importante yung uh, may trabaho talaga. Kahit mapagod ka man sa trabaho, huwag ka rin susuko mga idol. Laban lang tayo sa kahirapan. Shoutout nga pala sa lahat ng followers ko dito uh, na laging sumusuporta mula noon hanggang ngayon. Maraming salamat sa inyo na sa walang sawang suporta at pinanood ang ating mga video. Dahil uh, umabot na tayo sa nine point three K followers. Hey, thank you mga idol!